Kung kaya mong walang tulugan, <laughs> kaya-kaya natin ang walang hingahan. Meron kaming challenge for you.
<laughs> Ha?
Yes, some members of our team, tulad ng aming associate director, bibilangan namin. Naka-on po ang mga stopwatch, nakikita ninyo, at saka nandiyan po ang accounting firm.
Ano? <laughs>
Sasabihin lang ang walang tulugan hanggat kaya nila. 1, 2, 3, action!
Talaga.
Walang tulugan!
Hanggang doon lang ang kinaya ni Sunshine. My gosh!
Oh?
Nasaan naman si Jeff, ang aming pong editor?
<laughs>
Jeffrey? Yes, Jeffrey, come here. Yes, siya si Jeffrey Claro, ang aming editor.
Jeffrey, oh? Mukhang malaki ang ano.
Oorasan natin ang kanyang pagsigaw ng walang tulugan.
No.
Ready? Camera, action!
Walang tulugan.
Well, yun, hindi kinaya.
Ang haba.
Tinalo ang record ni Sunshine.
Ang haba.
Macho-macho ang dating ni Jeff.
<laughs>
Ito naman si Alf, ang aming pong, isa sa aming mga member ng aming production design team. Sometimes, he is also in our technical facilities. At ang aming dear Alf, so mag-uumpisa siya.
Mukhang magaling to.
Ilonggo din.
Ay, long, ay nako.
1, 2, 3, 4.
Kayo mabandila.
Hinga ng mabuti.
Walang tulugan!
May alon-alon.
Alon-alon.
Tatry ko din, ha. Asan ang stopwatch? Ako ba may record? Wala! Kasi syempre kung may love, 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 merong walang tulugan.
Oo, oo naman.
Walang tulugan!
Wow, tagal. Wala bang baterya to?
I love it!
Oh! <laughs> Standing ovation!
Andy, oh my God!
<laughs> Grabe!
Very theater. Ikaw, kaya, gano'ng pinakamahaba mong kaya walang tulugan?
Gusto mo i-try ko? Oh, sige.
Yeah.
I have to challenge that.
Inhale.
Oh, sige.
Inhale.
1,
2, 3.
1, 2, 3. Walang tulugan!
Yay! Well, alam natin, ano, talagang nakatatak na sa puso ng mga Pilipino.
Only second to you? Uh-huh.
Pero alam mo, feeling ko, dapat tumatak ito sa puso ng lahat ng Pilipino <laughs> saan man sa mundo.
Totoo yun.
Kailangan makapagpaalam tayo before we go ng walang tulugan sa lahat ng bansang maaaring nanonood sa atin.
Op.
Okay? For example, in America, walang tulugan in English.
Aha.
Well, magtungo sa Tagalog. 1, 2, 3.
O, sige.
Walang tulugan!
Walang tulugan!
Ayan. Sa English, pasigaw.
No sleeping. No sleeping!
Ayan. Sa Cebuano.
Walay natulog!
Yes! Sa Spanish.
No dormiendo!
No, ayan. Sa ano, Arabic.
In Arabic, Mafin naun!
Galing-galing.
<laughs>
In Chinese, ako naman, Mayo Shuixiao. Sa German, Walagan tulugagan.
Parang ang sarap nun. In German, Kensklav!
Hindi, ulit, iba.
<laughs>
<laughs> Walagan tulugagan, bulaklakin, tisalmasen, kutu di almasen, batutin. Hindi, yung totoo, ano ulit?
Kensklav!
Na. <laughs> Sa French.
French fries.
Oh.
Mm.
<laughs> Palakasin.
Oo.
Pas dormir!
Pas dormir!
Ayan.
Ah, Italiano.
In Italian?
It's spaghetti in it? Non dormire!
No, dormir. Ayan. Pero ang paborito natin at pinakamalapit sa puso natin, to you and to Kuya Germs, na kailangan kahintayin kasi pauwi ka na.
Yeah.
Magbabanding pa kayo ng oatmeal.
<laughs> Hindi natutulog yun kasi ako maano.
Hindi. And to him, we say,
Walang tulugan!
tulugan.